So, yun. Good morning, guys. Ako po ay hindi kami nakatulog ni Mami Janet. Mami, kami dito. Dahil ah, pasensya na po sa aming mga paninda na nagsampay. Dahil yung bad news, yung aming T V ay nasira. This one, Mami. Bagong-bago pa. Parang August four natin to nabili. Ay nag-chat na rin ako doon sa ninang ni Bobby. Ay busy pa. Yan. Siyempre dapat sila ako nang i-inform natin. Although na ito na may may warranty pa. Under warranty. Pero yung, yung papalitan kasi nila, parang seven days lang yung replacement. So kung ito, baka tingin ko i-refer lang, Mami. Ayan. So kagabi, kahapon po ito, habang ako nag-i-edit dito, Mami, I will tell you the story. Habang ako nag-i-edit sa computer ko, mga nasa taas kayong tatlo, saka ang nanay, ang mama, saka yung dalawang bata, saka ikaw nasa taas. So mga around three P M, nag-i-edit ako. Sabi ko, syempre ugali natin, vlogger, ipi-play yung video natin sa YouTube, no? Kahit walang nanonood. Pero ito po, never naming pinilay. Halimbawa, lalabas tayo, mamamalengke, pupunta ng mall, may pupuntahan. Never po namin itong iniiwan na buhay. Matutulog, hindi siya overnight. Ganon. Lagi pong buhay to, it's either naglalaba kami, kahit walang nanonood, pero nandito kami. Nasa taas, naglalaba, nag-e-edit. So, ganun po. Habang nag-e-edit ako, piniplay ko siya, yung YouTube natin para may manood, para sa T V. So, naririnig ko siya, mami. Naririnig ko siya. Parang ang vlog nga no, naalala ko, nandun tayo sa tabing dagat. Tapos, bumili tayo ng uh, taho. Bumili tayo ng taho. Tapos, nag-shoutout pa si Manong Mantataho. So, ako, nangangalay na, tumayo ako. Parang di ko alam kung uminom ako or something. Basta tumayo po ako. Pagkatingin ko, ganito black. Sabi ko, ba't wala yung ano? Pero yung sounds, nagpi-play pa rin siya, nagpi-play. Pero black na siya. Naka-black na. So parang kinabahan ako, ba't ganun?
Mommy,
Parang kung ito man, halimbawa, nag-sleep ang computer, kung halimbawa nag-sleep siya, mami, pati yung sounds mawawala. Parang nag- naka-sleep siya eh. Pero sabi ko, bakit nagpi-play pa rin yung sounds? So kinuha ko agad yung remote at aking pinindot-pindot. Ayun, wala. Kulay black na talaga siya. Ganun. So, nag-research ako. So, may mga ganun talaga ang L G. So, ang sabi, hugutin ko raw. So, gagawin ko uli ngayon, mami. Although na nagawa ko na kagabi, hindi siya effective. So, hugutin mo sa likod. Tapos, yung, yung power, ka, habang hindi po naka-plug, okay? Habang hindi nakasaksak, ipipress mo ng thirty seconds yung power, mami.
Oo.
Put inside, put inside.
Yeah, put inside my boy.
Nahulog yung ano.
Yung biscuit. So, yan, thirty seconds. Yung power, dapat naka-long press po yung power ng thirty seconds daw. Para ma-drain. Ma-drain yung power na kung ano mang meron pa sa loob. So, isasaksak ko uli siya ngayon. Ah, wait lang ako, mami. Sasaksak uli natin. Yan, nag, nag-on na. Nakapula na, mami. Tapos, i-on natin sa power, not using the remote.
Yeah.
Ganyan lang. Dapat may logo na yan eh, L G. Pagka in-on mo, dapat may logo na kaagad. Siya wala. So, ganyan lang. Simula kahapon, ilang, be ilang beses ko din rin hanggang ngayon, pagkagising. Umaasa ako pagkagising ko ay <laughs> okay na. So, yun, mami.
Tinatap-tap ka ni Bobby. It's okay daw.
Yeah, it's okay. O yun, narinig mo?
Sabi niya, it's okay.
Nasa Netflix siya eh.
Oo. Mm.
Kasi ginalaw-galaw ko na siya. Ginalaw-galaw ko yung remote. Napin eh, may, may Netflix card kasi ito na shortcut. Yan, pag pinindot mo yung Netflix, nandun agad siya. So, natunog siya po, working, pero walang screen. Purong black. Yan. So, under warranty pa. Tinatry na ni Maming tawagan yung Abenson kung anong gagawin, kung sino yung dapat papuntahin dito, i-collect, o kailangan nating dalhin kung saan, ay maaga pa. No? eleven A M pa yun, Mami, sa Nuvali. Ako pa na may anong ano dito, parang ito yung bago nila na nano something, no? Nano model.
Saka twenty twenty-five yan.
Ha?
twenty twenty-five.
twenty twenty-five, yes, brand new.
Good job, ay. Good job.
So yun kami ni Mami, hindi nakatulog at isip-isip namin. Pero anyway, kahit na under warranty naman po siya. So yun, na-update namin kayo guys. Kung kayo may mga T V din na ganito. Yan. Anong inyong ginawa, anong nangyari, what happened. Pero ito kasi, basta wag mo lang bubuksan using the screw. Kasi nga, mabuboid yung warranty. Wala man akong ginagawa dyan. So, ayun. Saka yung distance niya, hindi naman siya nakadikit, mami. Tama. Saka hindi naman ito rep na kailangan may, di ba? Pero yan, may distance pa rin. Kasi sinunod ko lang yung, ang tawag doon? Yung mounting. Meron po kasi yung mounting eh. Pag kinabit mo, yun na yun. So, yan guys. Update namin kayo. Tatawag si Mami sa, ano, Abenson.
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Dalangin namin na magawa po namin ni Daddy mga gagawin po namin. At ingatan mo nga po kami, ang aming mga anak, ang aming buong biyahe. At safe po kami makauwi sa aming bahay.
Testing T V.
In Jesus' name, amen.
Amen. So, kumusta mga kapitik?
Kamusta mga kabeshi?
<laughs> Nandito po si Andres. At we're going na sa ano, Mami? Doon sa Abenson.
Mm.
Although na ayun po ay kausap na ni Mami, tumawag na siya sa mismong L G, no?
Mm, ah.
Yan, ay pupuntahan pa rin natin at si Mami hindi mapakali.
Oo, puntahan pa rin natin.
Pupuntahan pa rin natin yung Abenson.
Mm-mm.
Yan. So, ayun po.
That's the monster, Mommy.
At si Bobby dapat ay hindi kasama, hindi matiis ni Mami.
By the big.
Iyak nang iyak po si Bobby, hindi matiis ni Mami.
Mm-mm.
<laughs>
Thank you po sa damit ni Bobby. Suot na po niya.
Hmm.
<laughs> Wala ngay medyo ano si Bobby, oh.
Ah, okay. Yung kasama na yung ating mga paninda.
Ah, salamat po.
Okay, yes. Hindi lang pa nagpapabanggit.
Parang iba yung ano ng settings ng
Search for your vehicle on your device and selecting once it is found.
Oh, gawa ni Andres.
may sapatos si Andres, Daddy.
Ayan, okay na. Oh, suot niya na. Okay na yun, oh. Let's go. Ginagalaw-galaw kasi ni Andres ang settings nito. Okay, buckle up, boys!
Pakalap.
Nandito na po kami. Mami, tuwan-tuwa yung isa. At itong isa ang nakatulog.
Dapat yan pala ang iniwan natin.
Oo, si Andres po ang nakatulog. Si Bobby ay tuwan-tuwa, mamit kasama. Bobby, sama? Bobby? <laughs> Bobby, sama? <laughs> Uh-oh.
Oo, Bobby, why?
Uh-oh. Sa akin na yan, akin na. Ako na magkakalok.
Ito yung nag-ii.
Ha?
Nag-ii.
Ah, maii. Okay, tanggalan mo na. Let's go. Naulan na po. Iya. Kahapon po, eh, dapat ay kami pupunta na dito sa Abenson. Ay kami hinapon na. Hapon na pagbalik namin sa ano, sa, tawag dito? Sa bahay.
Sabi ay, ah, galing
Ah, sa, galing kaming trese, ay hapon na guys. Kinuha namin yung resibo. Tapos si Mami naman po ay kausap na yung L G. Kinontak niya yung mismong L G po. Yan. Ay hiningi yung ano, yung mga serial number, model, ganon. Tapos ay sabi nga namin dapat ay palitan. At kami naman matagal sa probinsya. Tagal namin sa probinsya. Bihira namin gamitin. Tapos ay two months pa lang, kasama na yung nasa probinsya kami. Ba? Ay depende pa daw yung pa, kung papalitan, depende pa raw kung sa investigasyon. Ay magpapadala po sila ng technician.
Sabi, dapat po ay ngayon ay wala. Bukas na raw. Walang available na technician. Ay kaya si Mami hindi mapaigay. Dito naman sa Abenson pupunta. Magre-reklamo. Yun nga na may bihira namin gamitin. Si Andres po ay tulog na tulog. Si Bobby lang ay dadalhin ni Mami sa toilet. At papalitan ng diaper. After nun, Mami, ako na magkakalong.
Akin na yung bag.
Ay, okay. Ito po si Bobby. Tuwan-tuwa siya. Ayun si Andres, <laughs> wag, wag nating iwan si Ayi. Mami, <laughs> pupunta na ng escalator. Doon na. Oh, nakilala ka.
four hundred. four hundred.
Ha?
Yung mga ganun t-shirt.
Oh, yung mga t-shirt na white. Yung ganong white.
Parang Hanes.
Oh, four hundred.
Oo, parang Hanes.
Paparepair si Mami ng kanyang ano, battery. Palitin ang battery. Oh, ito yung Casio.
Ayan.
Oh, wow. <laughs> What is that, Bobby?
What's that?
Alligator.
Alligator.
<laughs>
Galing.
Okay na po si Mami. Nagpapalit pala ng battery. Doon tayo, Mami. Doon sa kabila, sa Abenson. Nakakatuwa si Bobby, Mami. Lingon ng lingon.
Kaya nga.
Yung sanong-sano siya. Yung parang, yes, nakalabas din.
Buti sila. Buti na isama natin, no?
Wala siyang ano ng pagka, ano, pagkaantok. Wala siyang bakas. Talagang lahat eh. <laughs>
Pakakit nga niya din mo. Lahat tinitingnan, lahat ng detalye.
Yes.
Parang walang mamimiss out sa detail.
<laughs>
Dapat pala yan minsan ay gagala din natin dahil siya lang din.
No, ano, siya lang, siya lang din, ha.
Oo.
Si Andres naman ang tulog.
Oo.
Iiwan.
Oo.
Ayan po, punta na kami ng Abenson. Saka mami, bibili ako ng pampatay ng lamok
Ah, oo.
sa D I Y.
Oo. Titingin din ako ng plastic ay.
Ako na mami kay Ay.
Sige.
Ayan po si mami. Isasama daw si Bobby.
Uh, regalo kay Bobby.
Oh, at yun ay kanyang T V. Kaya daw ay magko-complain sa Abenson.
Yun nga na may bagong-bago. Ako pa na may proud na proud. Ganda po dito. Sabi pala ni Mami, eh, wag na raw ako pumasok sa loob. Ako po ay kanyang pinagbawalan at ako raw ay high blood. Ay she can handle na daw. Sabi ko ay bahala siya. Ang sa amin lang naman ay maayos. At um, kung kailangan palitan ay siyempre mas maganda papalitan. Baka mamaya yun ay ano lang, repair na lang ng repair. Pagka-repair, after ilang ano, repair na naman. Pero kung hindi, okay lang, at least maayos para mapakinabangan. Mahirap po at yung pa na may regalo kay Bobby. Ay hindi pa masyadong nai-enjoy ni Bobby, nasira na. Kaya si Mami hindi kami makatulog. Kaya kahit kausap na niya yung customer service ng mismong L G ay nagpunta pa rin dito. Iba daw yung reklamo niya sa L G, iba yung reklamo niya sa Abenson. Sabi niya baka mamaya katay binigyan ng hindi brand new, baka mamaya ito'y binalik laang din ay. Kaya po iyon. Ayan na po si Mami. Ano, upo ka muna, Mami.
<laughs>
<laughs> Ano inyong naging usap?
Ay, kahapon ay naubusan ng slot, kaya hindi na,
At dapat ay kahapon pupunta yung technician, no?
oh, hindi dapat ngayon.
Ah, dapat ngayon. Ay naubusan daw ng slot.
Oo, ay, oo. Pero di, pero nung tinawag ko, naka-urgent yun, tapos dapat ay ngayon.
So, uh, so priority naman daw. Ang pangako, yung priority na siya bukas na puntahan.
Oo, ten A M.
Tapos ay repair lang talaga, walang chance na papalitan.
May chance daw, pero sabihin daw doon sa technician.
Parang doon tayo mag-report. Para ma-report ng technician sa L G.
Doon tayo mag-report. Oo, kasi benta-benta lang sila dito.
Gawa ng sila dito parang benta-benta lang ganun. Okay.
Possible naman daw yung replacement. Sabi ko eh, ang tanong, ang tanong po sa akin ay kung may aircon po kami sa bahay.
Kaya nga, <laughs> cute naman ito. It's okay, Papi.
At yun yung tanong ng customer service.
Ah.
Sabi ko eh, sensitive po ba yung nabili namin T V?
Oo.
Kailangan ba yun eh?
Oo, require, require ba na, na ano, na, oo, anong sabi?
Required ba yun? Kumbaga nagtaka lang ako. Ay, hindi naman daw. Tapos ay,
Oo nga, yung iba ngayon nasa terminal, mami. Puro alikabok. Kapag terminal po nandi pa eh.
tapos ay, wala naman daw silang masyadong complaint sa L G Nano.
Puro alikabok.
Ako na may wala rin nabasa na biglang nagbablock.
Oo.
Kaya ako'y nagulat. Kasi hindi na nag-on yung ating T V.
Mm. Let's pray na sana ay mapalitan or kung worse, at least maayos, no?
Let's pray na
Kami po na, kami po nahihiya doon sa ninang ni Bobby.
mapalitan sana ang aking prayer, Daddy. At mahirap ay, ay, oo.
Parang, parang may kasalanan kami ni Mami na uh, hindi kami makatulog.
Mm-mm.
Kaya, ay sila naman po ay okay. Nakausap namin, ay iyon.
Oo.
Sabi niya eh, ganun nga. Kung sa kanila daw nga yun sa ibang bansa, ipapalitan. Pero dito kasi sa Pinas talagang Mahirap.
Papalitan.
Kaya ayun po, anyway, maghintay tayo bukas ng technician, Mami. Ayan. At Mami, doon na sa D I Y, may bibilhin ako pampatay ng lamok.
Oo.
Ha?
Ay, paglalakarin ko na ito.
Si Bobby po ay talagang nababanat. Gusto talagang naglalakad, no?
Mahilig siyang tumingin.
Oo. <laughs> Na-enjoy niya, Mami, yung mall, no? Na-enjoy mo? Na-enjoy mo, Bobby? Okay, let's go. May bibilhin na ako dito, ah. At maulan na po ngayon, Mami. Kailangan talaga natin ng pampatay ng lamok. Oh, buy one, take one.
Ano yun?
Pampatay ng lamok.
Ah, oo nga, no.
Kaso, eh, ayoko niyang. Gusto ko yung parang ano lang, yung mura lang, Mami.
Ah, yung binili mo dati.
Oo. Check natin, ha? Hindi, parang heavy duty na iyan. Oh, twenty percent off. Yan, ito po. Yan, ten percent off. Ito na lang. Bali, four hundred pala, ten percent off. Mahal din. Yan na, uh, bayaran na ni Mami.
And mga kabeshi, kami po ay pauwi na. Pauwi na tayo, Dad. At yun lang po ang aming pinunta. Actually kami mabilis lang, kaya ayaw na sana namin idal- idalhin si Bobby ay umiyak naman.
Umiyak. Thank you, Mami.
<laughs> So, tara na, Bobby.
Favorite ko to. Let's go.
Bibili ko na lang si Bobby ng something, Daddy, para naman siya may token.
Sa kanya pagsama.
<laughs> Oo.
Bibili ka raw ito, Mami, ng food.
Ng foods. Foods ang gusto niya, Nay.
Oo, food. You want to eat?
Foods.
You want to eat?
Bobby!
Dumaan kami dito sa Toys R Us, Mami, oh.
Yes.
Cute.
Push, Bobby. Push. Galing naman ni Bobby.
<laughs> Hindi pa pwede. Hindi pa pwede.
Push, Bobby. <laughs> Gusto niya yung maikot, Daddy.
<laughs> Aba, may nakuhang iba. May nakuhang iba. Kami pa'y pauwi na. Ay, biglang lumakas ang ulan, tapos nakulog pa kidlat, Mami. Paano kaya tayo makakasakay? Maya-maya tayo.
Maya-maya na lang kaya tayo, Daddy.
Yup.
Ako'y natatakot din.
Yup. Punta tayo doon oh, sa grocery.
Ha?
Doon tayo grocery. Ayun oh.
Ah, meron ano?
Doon po muna kami sa landmark. May ginalamang at dito may ganito. May mga bubong-bubong.
Sobrang lakas na po guys. Wala pa lang daan papunta dun sa supermarket. Iikot pa kami. Grabe. Inaabot pa. Andun po si Mami Janet ah. Kinuha na si Bobby at niyayakap daw. Baka matakot sa kulog. Siya po ay maghahanap na lang ng makakapihan. At magkakape daw siya muna habang naulan pa. Nandun naman po yung kapihan sa kabila. Kabilang building. Ay hindi na raw kami tatawid. Meron din naman pong mga bubong. Kaso ay naampiyas. Nababasa pa rin ng kaunti kahit na may bubong. Ay dito na lang daw kami mag-aantay ani Mami. Ayan. Kawawa naman ang mga bata. Sasakay na ay inulan pa. Tulog na may Bobby, tulog. Daddy is here. <laughs> Si Mami po ay bumili na. <laughs> Nakatulog na po si Bobby, kalong-kalong ko.
Mangunguya.
Naisip ko, Mami, i-atras ko na lang doon sa may bubong.
Ay, oo, tama.
Doon kayo sumakay sa may bubong, no?
Oo.
Kaya ubusin lang natin ito, ah.
Pero tumitila na.
Habang mainit pa.
Parang umaano na. Ito na ang date namin ni Daddy. <laughs> Kung di pa ulan na, hindi pa makakaano, makakapag-moment. <laughs> Tulog po ang mga bata, mga kabeshi, mga kapatid. Kaya kami ni Daddy, tamang kwentuhan lang dito.
Oh! Nalagpas na, Mami.
Ah?
Nalagpas na.
Ano?
Kailangan ng payong dito, ah. Kaya po, oh. Ha? Hatid mo muna kami ni Bobby.
Balik kami sa
Ah, ah, doon lang naman, ah. Ah, si Bobby payungan mo. Si Bobby payungan mo, Mami, ha? Baka po matagal itong ulan, ha. Ay kami sasakay na. Doon na. May, may naisip ako na paraan doon na. Si Mami. Yan. Tinry namin maghintay tumila ay wala. Kaya kami po ay sasakay na.
Lakas ng ulan, grabe. Ayan, dito po ah, may bubong, bayo na. Ay iaatras ko yung sasakyan doon. Ayan guys, oh, may bubong. Dito maghihintay si na Mami Janet.
So yun po mga kabeshi, thank you Lord at nakasakay na kami ni Daddy. Napakalakas po ng ulan. At kasi hindi naman, Dad.
Hindi naman nabasa yung dalawa na. Ako lang nabasa.
Ikaw lang, oo.
<laughs> Okay lang.
Sila po ngayon ay nai-sakay ko na dito sa car seat.
At least ay pag-aantayin natin, Mami, parang matagal pa tong ulan.
Matagal nga, oo.
Ayan po si Mami Janet at nagpadaan dito sa Save More. Tulog pa rin po itong dalawang bata. Ayan. Lakas pa rin po ang ulan. So ayun, thank you Mami. Kahit po si ay busy ngayon, medyo busy po. At may start na pong umu-order pa unti-unti dun sa aming mga paninda na bagong mga dating. Thank you po sa inyo. At isa-shoutout po namin kayo isa-isa pagka mag-iimpake na kami mamayang gabi para bukas ay maipadala na. So yun. Kumbaga may kahit po may mga kachat na si Mami Janet at may mga na-order na, kanya na po yung binubukod isa-isa yung mga na-order ay hindi po kami pumayag na hindi puntahan yung Abenson. Naglaan talaga kami ng time. Ayan. At nakakainip nga naman doon sa bahay pag walang T V. Nasanay na ang mga tao na may T V.
If we confess our sins, He is faithful and just and will forgive us our sins and purify us from all unrighteousness. First John one to nine N I V.